Oh, hello mga ka-Anone. Welcome back sa aking munting vlog. So, ngayon eh, nakikita nyo naman na nasa highway ako. Galing ka lang kasi ako sa ka- kabilang barangay at uh, pauwi na rin ako. Na uh, abutan kasi ako ng ganitong oras. So, okay lang. Lapit lang naman eh. Pero sa anong magandang kwento ngayon? Pasensya na at medyo wala kasi akong maanohang uh, topic ngayon. Ah, ito na lang. Nung galing ako doon sa kabilang barangay, eh, nung namasyal ako doon, na kauwi ko lang ngayon, yung kanina lang ah, bago ako umuwi, eh, dinalaw ko yung pusa na inanuhan ko sa inyo noon. Ngayon, pinakain ko sila. Yung di ko maanuhan, yung pusang maliit na puti. <coughs> Excuse me, yung puti, eh hindi ko na, na nakita. Ang nakita ko lang doon, eh yung pusa, yung nanay, yung pusang nanay, yung si Nanay Muning. Tapos, merong isang pusa na kulay black. Medyo may halong puti. Tapos yung black, yung ano. Pero di ko alam kung paano ano nila yon, kung yun eh tatay o asawa nung <clears throat> Nanay Muning. At saka yung maliit na si kuting. So, <coughs> ngayon pin, eh, pinakain ko sila. <clears throat> Medyo parang gutom eh. Pero sa tingin ko, eh, hindi naman sila napapabayaan naman nung nag-aalaga sa kanila. Kaya ganun. Ah, kasabay ko silang nagmerienda. Kaya para hindi sila maano, binigyan ko sila ng ano, parang naghati kami. Para naman di naman sila gaan masyado magutom. Pero nakakaawa pa rin kasi. Pero ang ano, ang ano ko dun is naaalagaan naman sila na nandun. Kung hindi ko man lang makita yung yung kuting, baka nandun sa loob at uh, pag-anuhan, na uh, pag-aalaga. <clears throat> Sa tingin ko naman Sa tingin ko naman, ano naman, ah, maayos naman sila ron. Kaya nandun natsambahan ko sila diyan sa labas, eh, siyempre, 'di ba? Sana yung mga pusa o aso na nasa labas, sana man lang eh, maanuhan, ah, tawag rito, ah, makupkop at maalagaan. Parang ano rin naman kasi yan, parang tao rin yung mga yan na kailangan din ng may matitirhan. Hindi yung laging nasa kalsada, ganyan. Nakakaawa rin kasi. O kaya naman madala lang, mad, ah, dala or maano sila sa rescue o- or rescue and shelter ba yun? Yung sa mga mga hayop na pwede silang alagaan doon. Tapos yung mga rescue and shelter dapat sinusuportahan din para naman eh hindi naman sila maanahan. Kaya yun, ayun ang gusto kong mangyari. O kaya naman kupkupin at alagaan mismo sa mga bahay, gano'n. Kaya sa mga ano, sa mga mabubuting ano, ganun ang gawin nyo. Huwag niyong, huwag niyo silang pababayaan sa, uh, sa kung saan saan, sa kalsada. Tapos huwag niyo naman saktan. May damdamin din yung mga yan. Yun ang ano ko, yun ang gusto kong mangyari. Yun ang gusto ko. Kaya sasabi ko, nakakaano naman. Meron akong binidyo na kanina, yung pinapakain ko yung dalawa. Hmm, isingit ko na lang dito sa huli. So, yun na lang. Kaya, yun na lang, ah, para maanuhan nyo. Pero siguro hanggang dito na lang. Mga kaano, eh, medyo lapit na rin ng bahay ko, kaya sige. Hanggang next time na lang. Babush.